Magandang umaga po sa atin lahat. Araw pa ngayon ng Lunes at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at doon sa mga ano ko lang pala, mga friends ko lang sa Facebook. Yan pong background ko, yan po ay picture na nakunan ko sa isang restaurant sa La Union. Hindi ko na matandaan kung ano. Baka kayo nakarating na doon. Nalimutan ko na. Pero yan po ay kinunan ko na picture ng background at masarap yung pagkain dyan sa restaurant na yan. Alam ko. Nalimutan ko na lang yung pangalan. Di ko tuloy sila ma-promote eh. Pero ganun pa man, pag nakahanap kayo ng restaurant sa La Union na ganito ang background, doon sa second floor nila, abay doon kayo kumain, masarap doon. Nalimutan ko na eh. Hayaan mo, tatanong ko sa anak ko para sa sunod na episode natin, ma-promote ko kahit wala akong bayad doon. <laughs> Di ba? Kasi siyempre, gumagamit tayo ng background. Hindi naman ako nagpaalam sa kanila, pero dahil public place naman sila, pwede ko naman gamitin yung background nila at ipinopromote ko pa nga sila. Hindi ko naman po ito pinagkakakitaan. So anyway, tayo po ay pag-usapan natin itong isang term na talagang nakakaningas ng galit ng mga tao, yung budget insertions. Kasi narinig natin yan, di ba? May mga insertions. At lalo na recently, itong si Senator Tito Sotto at saka si Senator Panfilo Lacson, meron silang binalita na may mismo ang isang taga-DPWH. Nginalanan na nila si Undersecretary Catalina Cabral yata. Siya yung USEC sa planning, ang hindi pa daw nagsisimula, yung NEP pa lang ay nag-inform na sa kanila, baka naman may gusto silang insert sa budget. Ano ba talaga yung insertion na yan? Kasi ikinagagalit natin yan. In fact, may mga alegasyon ng mga senador at congressman nag-insert, si Zaldy Co nag-insert. So ano ba yung insertion na yan? Alam mo, ito, at the outset, maraming nagagalit sa terminong ito, pero sa totoo lang, intindihin natin kung anong ibig sabihin ng insertion. Hindi ko gina-justify, ha? Mamaya malalaman ninyo kung paano to naging ugat ng korupsyon. Pero technically kasi, tayo ay nasa isang representative democracy. Hindi ba naghahalal tayo ng ating mga congressman o mga house members at ng mga senador? At ang bahagi ng trabaho nila ay ikatawan nila ang interes ng kanilang mga distrito, lalo na po itong mga sectoral representatives natin at mga district representative. Pag nahalal ka kunyari sa third district ng Laguna, trabaho mo na ikatawan ang mga interes ng mga distrito, mga naninirahan sa distrito mo. Ganon din po yung mga party list. Ikatawan mo kung ikay party list sa mga driver, anong interes sa mga driver, anong interes na et cetera. Ganyan-ganyan. Anong interes sa mga Bicolano kung ako Bicol ka, anong interes ng mga kababaihan kapag ikaw ay Gabriela, or kaya anong interes ng mga kabataan pag Kabataan party list ka, yung gano'n, yung pag mga teachers, kung ikaw ay ACT party list.
So, ito po yung may mga constituency. Bahagi po ito ng demokrasya. Ibig sabihin niyan, hinahalal natin sila para ikatawan ng ating interes sa paggagawa ng batas. At ang isa po sa mga batas na ginagawa nila ay siyempre ang budget. Di ba? Kaya po natin sila hinahalal kasi para sila mag-participate sa paggagawa ng budget. So ano yung logic? Ang logic, kailangan pag nakaupo ka doon, kailangan magdala ka ng proyekto sa distrito. Kaya ang trabaho mo, pag gagawa na ng budget legislation, pag General Appropriations Act, mai-argue mo na kailangan mo ng tulay, kailangan mo ng irrigation canal, kailangan mo ng bagong school, kailangan mo ng airport. So yun yung siyempre ikakatawan mo. So trabaho talaga ng isang miyembro ng House, lalo na at ng party list at ng district, na magdala ng pera. Ngayon ang mga senador, dahil sila hinahalal sa nationwide, technically, they don't have a district constituency. Ang mga senador, dapat sila above the ground. Sila ay ano na eh, national na eh. So wala naman talaga silang kinakatawang interes, sa totoo lang, sapagkat sila hinalal na ng buong taong bayan. So, yun yung kakaibahan. Kasi ang senador, wala ka ng constituency. Ang constituency of the entire republic, hindi ka naman pwedeng sabihin kinakatawan mong kababaihan, pagkat hindi ka naman party list ng kababaihan. Kung kinakatawan mo, dahil ikaw ay taga Laguna, kinakatawan mo interes ng mga taga Laguna kasi hindi naman ang mga taga Laguna ang naghalal sa'yo. Di ba? So therefore, technically, trabaho talaga ng mga district at party list representatives ang makipag-argue, gumawa ng hakbang para may madalang proyekto sa mga distrito natin. Lalo na pagdating sa susunod na eleksyon, doon natin naman sila huhusgahan, may nadala bang proyekto yan. Kasi yung proyekto, iniisip mo, i-implement yan ng executive. Pero ang pondo niyan manggagaling sa Congress. It's a law. So meron ba? Kaya nga naintindihan mo na siguro kung bakit may mga epal. Kasi mga epal, ito yung naglalagay ng mga karatula na sila yung nagdala ng proyektong yan. Well, technically, kung sila nga naman ang talagang nagtrabaho para maisingit yan, you remember word, para maisingit yan sa budget, edi therefore, sila yung dapat mong pasalamatan. So nakikita na natin, minsan nagagalit tayo, hindi natin naintindihan yung dynamics ng lawmaking. So hindi ko gina-justify ha, pinapaliwanag ko lang po sa inyo kung bakit may mga ganyang kalakaran. So therefore, ang nagpe-prepare po ng NEP, yung National Expenditure Program ng gobyerno, ay ang executive branch. At ang understanding dito, pag nagpe-present po ng budget ang NEP, kumukuha muna yan ng impormasyon mula sa mga local government units, mga LGUs, mga regions, hanggang taas. So, kunyari, ang budget ng DPWH, ang ginawa ng DPWH, kumuha muna yan ng impormasyon sa lahat ng distrito niya. At yung mga distrito, ang technical, dapat nakikipag-usap sila sa mga local government units, pala sila yung mga identify kung ano yung mga projects na kailangan doon sa lugar. Technically, ganon. So, inilagay yan sa NEP, Yan ay magiging yun ang proposed budget. Ngayon, ganito yan. Hindi naman lahat ay mabibigyan. <laughs> So may, kunyari, nung pinroses na ng Department of Budget and Management ay mayroong mga nailaglag, mayroong mga hindi naisama. So bago pa lang ang NEP, pwede nang ang gagawin ng mga congressman, maging ng mga senador, mga member ng House, ng party list, hahanap na sila ng paraan bago pa man yung NEP maipasa na maisingit uli yung mga na-identify doon sa lower, sa LGU nila. Kunyari ako congressman, kinausap ko yung mga distrito ko. Tapos biglang may gustong gumawa ng tulay, pagdating sa NEP nawala. No, ang gagawin ko doon ay kakausapin ko ang DPWH. Ibalik nyo yan. Ngayon, kung hindi yan magawa dyan, then pagdating sa pag deliberation ng budget, doon ako gagawa ng paraan na may napipilitin ko, kakausapin ko yung mga leaders sa ibalik nyo yan, i-insert nyo yan, isingit nyo yan ulit. Or kaya, kung wala man doon sa NEP, gusto nyo magkaroon eh, paturan. So, technically, this is something that is already routinary in the process of lawmaking and crafting the budget as a law. So, insertions are actually technically not necessarily wrong. It is just the members of Congress, particularly the district representative or the party list representative, trying to wrangle some money for his or her constituency, and that is actually doing his or her job. Magdala ng pera, at ang pera nile-legislate. Ini-elect natin yung mga yan para makapagdala ng biyaya sa distrito natin. At kung hindi niya ginagawa, natutulog siya sa pansitan. Ang mga senador, pwedeng hindi natin expect na magdala ng proyekto. Wala naman distrito yung mga yan. Pero yung House. Now, so yun po yung nangyayari. Ang masama lang nito, dahil naging routine na, naging source na ng korupsyon. Kasi, alam mo, itong ginawa ni Secretary ni Usec Cabral, ako naisip ko na baka naman kasi nasanayan na ng DPWH na pag may NEP, alam naman nila na pagdating yan sa General Appropriations Act, may mga congressman at mga senador at mga House members ang pupuntahan sa kanila. Sa simula pa lang, sinasabihan nila ang mga senador, "Oh, ano pa ba bang gusto mong isingit diyan para mailagay na?" Right? Para hindi na madugo, para mas mabuti pang nakalagay na diyan at saka na pag-usapan pag may nagdedebatehan na, kaysa kung nagdedebatehan saka hahanapan ng budget. So, hindi ko sinasabing gano'n ang ginawa ni Usec Cabral, di ba? Sinasabi ko lang baka ganyan. Kasi posibleng ganyan.
So, technically, what I'm saying is that the process of insertion is just a part of legislation. Lalo na sa parte ng House of Representatives because they are representing specific constituencies. And this is probably why you can also understand why Senator Lacson and Senator Sotto are so, and maybe they speak of insertions as if it is evil. When in fact, kasi nga maintindihan mo mga senador, they don't have to worry about constituencies. Hindi naman sila harap sa distrito eh para sabihin, "Oh, nasaan na yung pinangako mong tulay? O bakit itong daan na to hindi ma-repair? Bakit wala magawa?" Di sa ikaw, silang humaharap sa kanilang mga distrito. So kailangan sila yung maging mas masigasig maghanap ng pera sa budget at sa simula pa lang sila yung masigasig maggawa ng mag-lobby sa mga agencies, sa LGU pa lang ila-lobby na nila yun para ipaabot sa mga agencies para magkaroon ng budget. At kung wala, hindi nila nakita, saka sila kikilos. Bahagi yun. Maaaring si Senator Lacson, Senator Sotto, madali nilang isipin na mali yan kasi nga, hindi naman nila kailangan. Alright? National lang kanilang constituency eh. Although may mga senador din na may mga pet projects eh. Kaya siguro yun yung point na bigyan mo rin ng senador ng insertion dahil siya yung mga pet projects. Kunyari, si Senator Go, Malasakit Center, di ba? Pondohan yan, et cetera, et cetera. Kasi dati-rati kasi, meron tayong tinatawag na pork barrel na kung saan kada congressman, kada sen, wala namang insertion sa nalalaman itong mga to. Kasi ang ginawa ay binigyan sila ng pera. Yung kada congressman eh, at saka senador, kada house member, kada ano, meron na yung amount na si bahala kung saan mo i-identify. Yan. Nawala na yan, inalis na natin yan, di ba? Wala nang ganun. Kaya ang ipinalit dyan, nakakapalit dyan, na technically, dahil ang mga membro ng House, kailangan pa rin nilang makipag-argue about projects in the district. Dati-rati merong specific budget na binibigay sa kanila yan. Nasa item na yan sa budget. Eh ngayon wala na. So kailangan nila makipagbarasuhan. Kaya nga, yun ang trabaho ng legislature. Pero ang nagiging problema kasi, kapag itong mga kasama na doon sa usapin, yung okay, magpapasingit ako, pero makikinabang ako dyan. Right? Papasingit ko yan, pero meron akong na contractor. <laughs> Na yung contractor na yun, yun ang mananalo at ako'y bibigyan niya. Or kaya yung mga contractor mismo, alam nila ang kalakaran na yan eh. Ang kalakaran niyan ay para sila makakuha ng kontrata, kailangan silang mangako na sa mga congressman na kapag kami ang nanalo dyan, bibigyan ka namin ng a certain portion. It's almost like a part of it. So it is now corrupted. So yun yung point. What I'm trying to say here is that the process of inserting budgets, money, is not necessarily wrong. What is wrong is when the member of Congress, House or Senate, who is responsible for that insertion would personally benefit from it.
Kalimutan na natin yung sila ay nag-eepal, di ba? Kasi parte din naman siguro yun i-anunsyo nila sa distrito nila. Eh, kasalanan din naman natin, inuhusga natin sila kung may nadala silang proyekto. O de therefore, sasabihin nila, ako naman ang naglakad niya sa Kongreso eh. So, ilalagay nila yan sa trapal, ilalagay nila yan sa mga billboard. Kung ayaw natin na mag-epal sila, huwag na yung maging ganon. Pero parte na ng kalakaran. Eh. Ang importante, hindi naman sinabi pag ikaw ay may tarpaulin na nilagay doon, ay kinurakot mo. Pero ang masama kasi dito, yun nga, yung nagkakaroon na ng sistema na, okay, may kalakaran na tayo, yung mga kontraktor ngayon, ang iisipin nila, para magkaroon sila ng kontrata, lalapit na sila sa mga congressman, lalapit na sa member ng House, ng Senate, para sabihin na na may parte sila. Diba? At ang mas ano pa nga doon, uunahan na nila bago pa mag-eleksyon, magbigay na sila ng donasyon. Magdo-donate na sila kahit bawal sa kampanya para pagdating ng nakaupo na yung nanalo, ay hindi sila makalilimutan. Right? So, yun ang mali. So, ang sinasabi ko lang po dito sa atin, intindihin natin yung proseso, hindi tayo basta-basta kiyaw-kiyaw. Ang pakiusap ko na lang kila Senator Sotto, kasi Senator Lacson, they should explain to people that what is wrong is when the insertion is being corrupted. But the process of inserting budgets is really part of the legislative work. Because that's how members of Congress, particularly House representatives, are able to wrangle some budget for funding for projects in their districts and in their constituencies. Something that the senators would probably be not that much concerned because after all, they're elected at large. Although sila nga mismo may mga pet projects sila. Kasi ako sa totoo lang, talaga may dapat ipagbawal na mag-insert ay yung mga senador. Wala na silang constituency eh. Dapat ang mga senador above fray na sila eh. Ang dapat binibigyan ng talaga ng karapatan na maghanap ng pera para sa mga distrito, yung mga nasa House, yung mga senador, eh, hindi na kailangan kasi wala naman silang, inelect naman sila, hindi lang ng kahit taga Laguna kunyari, taga Cavite si Senator Lacson, hindi naman porke taga Cavite siya, taga Cavite, eh, yun ang constituency niya, wala na siya doon. Nandun na siya sa buong bansa. Ipaubaya na natin sa mga member ng House yung mga district interests. Doon na lang tayo sa mga overarching mga interest ng tao like pagpondo ng programa sa edukasyon, etc. Which technically, wala namang constituency yan kasi that's the entire country. So yun yung dapat nating intindihin, hindi yung bigla na lang tayo magagalit, di natin nalalaman kung ano ang point dito. Remember, I am not defending corrupt contractors. I'm not defending corrupt members of the House and the Senate. Dahil ito yung mga taong dapat nating sitahin. Kasi yung proseso ng pag-insert ng budget, Trabaho nila yan. Pero pag ginamit nila yan para magpayaman, para kumita, para kupitan, doon ang mali. Yung dapat natin ang alamin. Yun ang inaalam natin. Hindi yung generic na parang insertion is wrong. No. We just call it insertion kasi sinisingit mo eh. Wala eh. Kaya isisingit mo. Pero kung yan ay maayos, at saka yun lang, isa pa ha, dapat naka-anchor yan sa isang master plan. Hindi pwede yung dahil gusto mo lang magkaroon ng tulay sa lugar mo, eh wala namang demand. O di ba katulad niyan, magtatayo ka ng airport sa isang isla. Kagahapon, nakapanood ako ng isang documentary. May isla na gustong tayuan ng airport. Ang problema, hindi naman feasible kasi although tourism attraction yung island, hindi ganun kalaki yung traffic ng mga taong pumupunta. So, mga ganun, dapat may master plan. May master plan sa flood control. Dapat ang hindi naman pwedeng porket gusto mo lang magkapera ang distrito kahit wala nang baha, nagkakaroon ka ng flood control. May master plan at dapat doon mo ititingnan kung ano yung mga budget na kailangan ng distrito. At ang unang step nga dyan, dapat mismo sa budget process, yung NEP nakasingit na doon eh. Pero kung hindi maisingit, then pwede naman na makipag-negotiate ka. Well, in the process, even prior to the passage of the budget, meron ka nang lalakarin doon sa DPWH o kung saan man yan. At habang pinag-uusapan yung budget, pwede ka pa rin kahit hanggang kung ang layunin talaga ay mapagsilbihan ng distrito. Pero kung ang layunin ay magpagkakitaan, na siya naman siguro nangyayari sa maraming pagkakataon, yun ngayon ang masasabi natin, kinukondena natin. Dahil yan ay mali. O sige, sana napagturo ko siyang kaisipan, naplos ko niyang puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve. Sige, araw po na Lunes, kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules. Ay, Miyerkules ba Miyerkules makaka-live ako pero late ha. Kasi may pupuntahan po tayo na maaga sa Wednesday. Sige, kita-kita lang tayo sa Wednesday sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika. Sige. Laging sinasabi, UP naming mahal, animo La Salle, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, kung nasaan man sa mundo, lalo na sa mga Team Replay. Bye for now.